Hello po, ako nga po pala si Lenlen. Ayokong yumaman pero may pangarap ako kaya tara, magtrabaho tayo. Siyempre, suot ko muna ang aking uniform na kulay green bago tayo magsimulang magtinda. Ngayon nga ni po palang araw ay a-reveal ko po sa inyo ang kung ano ang mga tinda-tinda namin na sari-sari. Ang mga paninda po namin ay meron po kaming french fries, 20 pesos po isang balot niyan. Yan po ay kinilo ko na, 250 po ang isang kilo. At meron din po kaming kikiam. Siyempre pag may kikiam, meron din pong fishball, hindi mawawala yan. At meron din pong cheese stick. Yung cheese stick po namin ay, ang nakalagay po dyan ay Eden Cheese, original po yan. Kaya mabenta din po yan. Meron din pong CDO na hotdog, may cheese na rin po. At syempre meron din pong kwek-kwek. May banana cue din po kami. 20 pesos lang po niyan, tatlong peraso. At syempre pag may banana cue, may turon din pong kasama. 15 pesos din po yan. Ang laman po niyan ay tatlong kalahati. At meron din nga po pala kaming empanada, 25 po ang isa niyaan. Ang laman po niyan ay Hawaiian, ham and cheese. At meron din pong kwek dog, piso po isa niyan, murang-mura lang. At syempre meron pong dugo, 5 pesos po isa niyan yung dugo. Syempre, meron din pong vegetables, masustansya po yan kasi meron tinadtad na malunggay at meron din pong kwek-kwek at tokneneng. Yung kwek-kwek po ay 5 pesos, yung tokneneng naman po ay 15 pesos lang. Syempre, meron din po kaming isaw, 5 pesos din po. At syempre, meron din tayong manong sauce. May matamis at may maanghang. Syempre, may suka din po. At syempre, kung may mga pangbara tayo ay may panulak din po tayo. Eto po, meron din po kaming sagot gulaman. Pero wala pong sago yan, gulaman lang ata yan. Yan po yung instant na nabibiling sagot gulaman, lalagyan lang ng yelo. Meron pong 5 pesos at 10 pesos dyan. Sa labas naman po, may paninda po kami. Nagtitinda rin po kami din ng saging po na hilaw, 20 pesos po ang tumpok niyan. 6 na piraso. Syempre, meron din pong kamatis, bawang, sibuyas at kalamansi, 20 pesos po tumpok. Syempre, meron din po kaming sili, 10 piso tumpok, dahon ng sibuyas, 10. Meron din kaming konting repolyo, dalawang pirasong carrots.
At meron din pong patatas. Syempre may bumibili din po dito, pa isa-isa lang. At ito po yung tindahan namin sa labas. Ayan po, magkakatabi lang po siya. Tindahan, tapos lakad ka lang ng konti. May konting gulay, tapos ito po yung barbershop namin. Dito na po kayo magpagupit kay Jonathan Barbershop, 70 lang, libre ahit. At pagkatapos ko nga po nga ni dyan mag-video-video ay may bumili po. Ay abay, syempre takbo agad ako at alam nyo ko po kung magkano ang binili ay 185 pesos. Ang binili po niya ay sari-sari. Merong kikiam, may fishball, may cheese stick, may palamig. Sila pong dalawa yun, yung customer ko. Aba.
Hello po, shout out po sa inyo.
185 ay pwedeng pwede na yun ay. Sa bagay, kadalasan po lahat talaga dito na nabili ay nasa 100, may 50 pesos, 40 pesos. 1,000 po nga ni dyan yung pera nila at mamaya ko na lang abaryahan at alutuin ko muna yung kanilang order. At may dinagdag pa po sila dyan, empanada po. 25 pesos lang po yan. Itatry daw po nila kung masarap. Sabagay lahat naman po ng aming paninda ay masarap. Parang yung tindera masarap. Sabi nga ni Bay ay lami kaayo. At habang nagluto nga ni ako dyan ay nagkakwentuhan kami ng customer. Masarap daw pala yung empanada namin, kaya lang napaso siya ng konti kasi nga po ay bagong luto po yung empanada namin dyan at yung mozzarella cheese po niyan sa loob ay pag mainit pa ay medyo parang nalulusaw. Pag kinain mo, syempre mapapasok ka talaga niyan. Pag napasok ay hindi mo na mababawi yun. Kaya nagtawanan na lang po sila dyan. Ayan, continue na po ako sa pagluto niyan. Malapit na rin sigurong matapos yung naluto ko niyan. Pero tumagal din ng siguro 10 minutes lang po. Paano po? 185 pesos po ang binili nila lahat. Siyempre pagkatapos po sinuklian ko na rin yan at hindi ko na rin nabidyohan po. At pumunta na ako sa loob at nagbidyo-video po ulit ako ng mga paninda namin. Ganyan po ang mga paninda namin. Siyempre pag sari-sari store ay natural na yun, ay may sabon, shampoo, Colgate, toothpaste, mga sabong mabango, at may mga chichirya, candy, biscuit. Yan lang pong paninda namin, nakaunti nga ni po. Ay kung may magapautang din ay pautang kahit 5-6 baga ah. At syempre, hindi rin po mawawala yung ano, mga kape, delata, noodles.
At mga palaman, itlog, mantika, soft drinks, at lalong-lalo na rin po hindi mawawala ang sigarilyo at alak. Ay, hindi po kami nagasigarilyo, yung alak pwede pa. May bigas din po kaming paninda dyan. At sa labas po ngani pala ay, ayan, meron po kami nakahiga dyan. At ang laman po niyan ay tube ice. Ay meron na po baga sa ating tube ice sa Marinduque. Ay dito po ay uso ay mga tube ice na. 5 piso lamang po isang plastic ng tube ice dini. At syempre dini ko na rin po nilagay yung mga soft drink bottle ko, tapos mineral para sayang din po yung lamig, para lumamig na rin po. At hindi naman konsumo sa kuryente. Ay pa-like and share na din po para sa susunod na video po ay makapanood po kayo ng aking video. Thank you. Salamat po. Bye-bye. Kahit nasa labas po ngani pala, may padlock po yan.